Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang Baaghi. Nagsimula ang pelikula kay Raghav. Siya ay isang kampiyon ng Muay Thai, at siya rin ay isang pinuno ng isang underground fight. Napakalakas at kinatatakutan kahit saan man siya magpunta. Nakukuha niya ang lahat ng gusto niya maliban sa isang aktres na nagngangalang Sia. Dumating ang kanyang tauhan upang ibalita sa kanya na natagpuan nila ang aktres. Sa set ng isang pelikula, ang ama ni Sia ang direktor na nagngangalang Kurana. Nang dumating ang mga tauhan ni Raghav, napagkamalan niya silang mga aktor sa action scene at naglalaro pa ng isang aktwal na baril. Naisip niya na ito ay isang prop, ngunit biglang nagbago ang kanyang pag-uugali nang makita niya si Raghav. Nagsimula siyang mangako tungkol sa pagbabayad ng kanyang utang, ngunit hindi iyon ang pakay ni Raghav. Sa sumunod na eksena, si Sia ay walang malay pagkaalis nila sa lugar. Habang nasa biyahe si Raghav kasama si Sia papunta sa Bangkok, sinabihan ng isang opisyal si Kurana na ang lokal na pulis ay hindi magkakaroon ng pagkakataon laban kay Raghav. Sinubukan niya ang kanyang kapalaran sa mas mataas na mga autoridad, ngunit walang sino man ang maglalakas loob na makialam sa isang mapanganib na tao. Ngayon, ang kanyang anak na babae ay nasa Bangkok at nakakulong sa isang gusali. Batid ni Kurana na oras na para humingi ng tulong sa nag-iisang taong makapagliligtas sa kanyang anak. At ang taong iyon ay walang iba kundi si Ronnie. Ipinapakita niya ang kanyang hindi kapani-paniwalang balanse, ngunit ito ay nasira lamang ng isang tawag mula sa ospital. Pagdating niya doon, ipinaliwanag ng doktor na ang batang si Subu ay may pagkakataong magsalita muli. Ang problema ay ilang araw lang sa India si Doktor Steven at napakamahal pa ng operasyon. Si Ronnie ay hindi magkakaroon ng sapat na oras upang makalikom ng pera. Nakita siya ni Gudu at Kurana, pero si Gudu lang ang lumapit. Ipinakilala niya ang kanyang sarili bilang isang napakamalas na producer ng pelikula. Ang kanyang mga talent ay palaging nagkakaroon ng ilang uri ng problema. Ang huling kaganapang ito ay kinidnap ang kanyang talent. Handa siyang magbayad ng anumang halaga para makabalik ang aktres at tapusin ang pelikula. Ang huling bahagi ay talagang nakakuha ng atensyon ni Ronnie, dahil ang perang makukuha niya ay makakatulong sa operasyon ni Subu. Gayunpaman ay hindi ito ganoon kadali. Nang nakita niya ang larawan ng aktres, siya ay labis na kinakabahan at nababalisa. Ngunit sinabi niyang gagawin niya ito. Upang maging maliwanag, gagawin niya ito para lamang sa pera at hindi sa sinabi ng sinuman. Sa kanyang biyahe patungong Bangkok, naalala niya ang nakaraan habang nakikita ang pagpatak ng ulan. Maraming taon na ang nakalilipas, nakilala niya si Sia sa isang tren. Nakikipag-usap ito sa mga ulap at nakikipagtalo dahil tumigil ang ulan. Nagkaroon ng pag-uusap ang dalawa hanggang sa tila napaibig ang binata sa sandaling iyon. Para sa break time, biglang tumigil ang tren at nagkadikitan ang katawan ng dalawa.
Dahil dito, naiilang ang dalaga kaya umiwas muna ito. Sa pagbuhos ng ulan ay napasayaw si Sia at nakakaakit din ito ng atensyon ng ibang lalaki. Sa kabutihang palad, si Raghav ay may ilang bagay na dapat asikasuhin. Nang tapos na siya sa pagsasayaw, handa na rin siyang bigyan ng pagkakataon si Ronnie. Ngunit sa ngayon ay nawawala ang kanyang ama at malapit nang umalis ang tren. Sinabi ni Ronnie na hahanapin niya ito. At sa sandaling umalis siya, si Kurana ay nagpakita sa likuran ni Sia at nagtatanong kung ano ang kaguluhang nangyayari. Sinisikap ni Sia na sabihin ito kay Ronnie ngunit hindi nito maintindihan ang sinasabi niya. Huli na nang napagtanto niya ito, kaya siya mismo ang naiwan ng tren. Habang ang mga pumapag-ibig ay dumadaing tungkol sa kanilang kapalaran, sinusubukan ni Raghav na kumbinsihin ang kanyang amang si Guru Swami na huwag gaanong mahigpit sa lahat ng mga tradisyon. Nais ni Guru Swami na si Kurana ang magpatakbo ng Royal Academy of Martial Arts ngunit hindi nais ni Raghav ang ganitong usapan. Siya ay naparito upang maging captain ng boat race. Pagkatapos ay sinabi ni Guru Swami na gusto niyang makitang makasal ang kanyang anak. Ngayon, ipinakita si Ronnie na dumating sa Martial Arts Academy. Naglakad siya papasok sa gusali sa isang sesyon ng pagmumuni-muni. Sinisigurado niyang makuha ang atensyon ng guro. Ang ama ni Ronnie ay may matinding karamdaman na malamang ay wala na ngayon. Sumulat ito ng liham sa kanyang dating kaibigan na si Guru Swami. Sinabi niya dito na labis siyang nag-aalala tungkol sa kinabukasan ni Ronnie dahil ito ay isang isip bata. Ang akademya ni Guru Swami ay ang kanyang huling pag-asa na maging isang disenteng tao. Hindi matanggihan ni Guru Swami ang huling kahilingan ng isang kaibigan, kaya tinanggap niya ang isip bata. Sinisiguro niya munang turuan si Ronnie na igalang ang mga matatanda. Ito ay sa pamamagitan ng paghampas ng katawan nito sa sahig ng dalawang beses. Pagkatapos nito, nakilala ni Ronnie ang running mate na si Harry at ipinakilala siya sa batang si Subo at nagpapaliwanag na ang bata ay hindi makapagsalita. Halos hindi kinikilala ni Ronnie ang bata at nagtatanong tungkol sa kama. Bilang tugon, inilabas ni Subo ang manipis na banig at binuksan ni Harry ang bintana. Pagkatapos ay sinabi sa kanya na magmadali dahil ang araw na ito ay isang mahalagang araw. Ang pinakainaabangang Vallam Kali Boat Race. Si Raghav ay mayroong masayang sorpresa dahil si Sia ay kasama rin sa karamihan. Tila nakakakuha siya ng energy booster nang makita si Sia na nagche-cheer para sa kanila. Naging mahigpit ang kompetisyon ngunit ang kanyang grupo ang unang tumawid sa finish line. Habang ang kanyang mga kasamahan sa koponan ay nais na kolektahin ang kanilang tropeyo, hindi niya maaaring pabayaan ang kanyang sariling espesyal na tropeyo na tila naglaho na. Si Sia ay ipinakita na magiliw na umiikot sa pagbuhos ng ulan. Sa pagkakataong ito, natagpuan siya ni Ronnie bago niya maipagpatuloy ang pagsasayaw sa pagbuhos ng ulan. Gusto niyang kumbinsihin itong pumasok sa lighthouse, hindi dahil mas maganda ang kanyang ideya, ngunit siya ay may higit na kahulugan kaysa doon.
Muli silang naghiwalay sa kaunting private joke tungkol sa muling pagkikita kapag umuulan. Sa Martial Arts Academy, walang naging problema si Raghav at tinalo ang mga kalaban. Pinapanood siya ni Ronnie habang ito ay palihim na lumabas. Si Raghav ay nagambala ng ilang sandali kung saan siya ay nangangarap tungkol kay Sia. Dahil dito, nagkaroon ng pagkakataon ang kanyang kalaban ng panandaliang kalamangan. Nang makita niyang ang manlalaban ay nagkaroon ng lakas ng loob, tumugon si Raghav ng buong lakas at dapat itong pigilan ng kanyang ama. Habang ang kapaligiran ay nagiging tensyonado sa pagitan nila, si Ronnie ay nagre-relax kasama sina Hari at Subu. Pinag-uusapan nila ang misteryosang babae, at nakuha ang atensyon ng isang lalaki sa katabing mesa na nagkataong si Kurana. Nagsimula siyang magbigay ng payo kay Ronnie tungkol sa pag-iibigan. Lingid sa kanyang kaalaman, ang babaeng pinag-uusapan ay si Sia na kanyang mismong anak. Nagkaroon sila ng kaunting katatawanan, at nagkukunwaring hindi napapansin kung paano ninanakaw ni Kurana ang kanilang mga inumin at ilang pagkain. Sa umaga, nagising si Ronnie sa hindi nakasanayang alarm clock. Ang natitirang bahagi ng kanyang mga araw ay napakahirap, at puno ng nakakapagod na mga gawain. Sa tuwing umuulan, tumatakbo siya sa lugar kung saan umaasang makikita ang kanyang pinapangarap na babae. Ganoon din ang naiisip ni Sia ngunit biglang may kumakatok sa pinto. Dumating si Raghav kasama ang ilang mga tauhan at natakot si Kurana na maaaring ito ay maniningil ng utang. Kaya't nagpasya itong magpanggap na isang bulag, at sinabing namatay ang ama ni Sia kahapon. Ang kanang kamay ni Raghav na si Viju ay nagsabing narito sila upang bigyan siya ng isang bagay at hindi upang humingi ng anuman. Agad niyang isiniwalat ang kanyang tunay na pagkatao at nag-alok ng tsaa sa bisita. Lumayo si Sia sandali upang kumuha ng tsaa ngunit kinausap ang kanyang ina na siyang maghahatid sa sala. Lingid sa kanyang kaalaman, ang kanyang kinabukasan ay malapit ng mabenta. Nag-alok si Raghav at hindi man lang tinangka ni Kurana na tumanggi. Sinabihan siyang magtakda ng petsa at ipaalam sa kanya. Samantala, nakarating si Sia sa lighthouse na basang-basa at sobrang lungkot. Paano nagawa ni Ronnie sa kanya ang ganito? Siyempre hindi palalagpasin ni Ronnie ang pagkakataong ito. Nasa kabila lang siya, basang-basa rin at labis na nalulungkot. Nang maglaon, si Sia ay nagsimulang muling makipagtalo sa mga ulap at si Ronnie ay lumapit para siya ay pagtawanan. Pagkatapos, ang dalawa ay sumakay ng bangka sa ilog, uminom ng buko, at ang kabuuan ay naging isa pang pagtatanghal ng sayaw. Ang kanilang pag-iibigan ay lalong tumitibay. Binigyan ni Sia si Ronnie ng singsing at humihiling na huwag itong hubarin. Sinabi niya na ito ay regalo mula sa kanyang ama, ngunit malamang ito ay isang peke. Pagkatapos, huli nang nakauwi si Ronnie at hindi natutuwa si Guru Swami tungkol dito. Si Ronnie ay nagiging bastos kaysa karaniwan. Sabi pa nga niya, ang Shaolin ay may mas mahusay na martial arts kaysa sa dapat niyang pag-aaralan dito.
Sinabi ni Guru Swami na natutunan ng mga Chino ang lahat ng ito mula kay Lord Buddha ilang siglo na ang nakalilipas, kabilang na ang eighteen hands ng Buddha Technique. Ang isang mabilis na demonstrasyon ay agad na nagpapahina kay Ronnie. Nakuha niya ang punto ngayon, ngunit sinabi niyang sabik pa rin siyang magsimula. Lagi na lang bang trabaho? Training academy ba ito o kanta ni Rihanna? Si Guru Swami ay walang imik sa kanyang tugon. Si Ronnie ay namangha sa kanyang abilidad na sanggahin ang pag-atake ng master. Ito ay hindi lang trabaho kung tutuusin. At ngayon, si Ronnie ay tila handa na para sa higit pa. Kaya naman ay sinimulan ni Guru Swami ang formal na pagtuturo. Habang nagpapatuloy ang pang-araw-araw na gawain, umuunlad ang kanyang mga kasanayan sa pakikipaglaban, at lumalakas araw-araw. Kinausap siya ni Raghav at sinabihan siyang ipagpatuloy ang mahusay na gawain. Ngunit mayroong isang bagay na hindi nila dapat. At narito siya. Si Ronnie ay tuwang-tuwa sa isang regalo para kay Guru Swami, dahil ang kanyang master ay nagsilbing ama sa kanya ngayon. Ngunit ang kanilang pamimili ay nasira, nang nakita nila ang ama ni Sia na si Kurana. Nagawang makaalis ni Sia bago makarating doon ang kanyang ama. Kaya ngayon, nagiging awkward ang usapan. Ibinahagi niya ang tungkol sa sinabi ni Raghav na gagawin niya ang lahat upang pakasalan ang kanyang anak, kabilang ang pagpatay. Ang kanyang ama ay nabigla nang marinig iyon at sinabing hinding-hindi niya papayagan ang gayong kalupitan. Nagpasya si Raghav na gumamit ng isang espesyal na recipe para sa hapunan, pagkatapos ay may kanin na sinabuyan ng lason para sa kanyang ama. Patuloy niyang pinapanood ang huling laban ng matanda, bago itapon ang ebidensya sa pool. Pagkatapos ay tumawag siya sa telepono. Si Ronnie at Subu ay bumibili ng ice cream nang dumating ang mga tauhan ni Raghav. Dinampot ng isa sa kanila ang maliit na bata at ang buong grupo ay pinalibutan si Ronnie. Nang makita niyang may sugat sa ulo si Subu ay napuno siya ng galit. Binigyan niya ng leksyon ang mga taong ito. Pinigilan siya ni Subo bago pa lumala ang lahat, at sila ay naglakad paalis. Nagpasya si Raghav na ayusin ito sa kanyang mga kamay. Nagtitipon ang karamihan sa kanilang paligid upang panoorin ang laban. Si Raghav ang world champion at sinanay na siya mula pa noong siya ay maliit, ngunit binibigyan siya ni Ronnie ng isang magandang laban. Ngunit hindi naging patas ang laban ng si Raghav ay nagsimulang mainis dahil walang humpay na bumabalik ang karibal. Sumenyas siya sa kanyang mga tauhan para sila na ang bahala sa kanya. Pinaliguan sila ni Ronnie ng gasolina at sa wakas ay nagkaroon ng pagkakataong magtanong kung tungkol saan ito. Sumagot si Raghav na walang mahal ang mga babae kundi ang kapangyarihan, at ang ibig sabihin ay madali niyang makukuha si Sia. Bumalik ang eksena sa kasalukuyang araw, at nakarating na sa Bangkok si Ronnie. Nagwawala si Sia sa kanyang silid sa kawalan ng pag-asa. Nakita ni Raghav na ito ay kaibig-ibig at sinabi niya na walang dapat ikatakot. Hindi niya ito gagalawin hanggang sa ikasal sila. Samantala, dumating si Ronnie sa Santry Raghav's Fight Club.
Humakbang siya sa arena para hamunin ang kampiyon. Ang kailangan lang niya ay isang frontal kick sa tamang sandali para mapabagsak ang kampiyon. Natigilan ang lahat at pagkatapos ay kumuha ng snapshot ang isa sa mga tauhan ni Raghav. Ang eksena ay muling bumalik sa nakaraan. Matapos ang libing ni Guru Swami, dumating ang mga pulis upang arestuhin si Ronnie. Lumabas na kasabwat sila ni Raghav nang nagkasalubong ang kanilang kotse. Ngunit si Ronnie ay nagulat nang makita si Kurana na kumaway sa kanya mula sa kotse ng kalaban. Nang maglaon, sinabi niya kay Sia ang tungkol dito, ngunit batid ni Sia na ang kanyang ama ang nagbayad ng kanyang bill sa kulungan para siya ay makalabas. Lingid sa kaalaman ni Sia, ginawa lang ito ng kanyang ama upang hindi niya ito paghinalaan. Kaya naman ay hindi naniniwala si Sia tungkol sa ibinunyag ni Ronnie. Kailangang umalis si Ronnie sa lungsod kasama si Subo dahil hindi magiging ligtas ang bata sa paligid ng gang na iyon. Sasakay sila sa alas sais na biyahe ng tren bukas. Sinabi niya kay Sia na kung mahal siya nito ay darating siya doon para magpaalam. Dahil dito ay napaiyak si Sia sa biglaang pamamaalam ni Ronnie. Pagsapit ng gabi, narinig ni Kurana ang kanyang anak na patuloy pa rin sa pag-iyak habang pinag-uusapan ang mga nangyari. Para maiwasan ang anumang kahihinatnan ng kanyang mga aksyon, inuntog niya sa dingding ang kanyang ulo at nagkunwaring natitisod pagdating sa sala. Sinabi niya kay Sia na ginawa ito ni Ronnie sa kanya, at pagkatapos ay itinapon ang singsing na ibinigay nito sa kanya. Labis siyang nabalisa at natatakot din na marinig na hinahabol sila ngayon ni Raghav. Dapat na umalis ang pamilya sa lungsod sa lalong madaling panahon. Kinaumagahan, si Ronnie ay sumakay sa tren na sawi sa pag-ibig dahil hindi man lang nagpakita si Sia. Nasa kanya pa rin ang singsing taliwas sa sinasabi ng ama ni Sia. Sa katunayan ay suot pa rin niya ang singsing hanggang sa kasalukuyan. Sa Bangkok, nang dumating ang mga tauhan ni Raghav, nilabanan niya ang mga ito at muling dinadaig. Nakuha niya ang address na kailangan niya, kaya't nahanap niya ang kanang kamay ni Raghav na si Viju. Nagsalita agad siya tungkol sa lokasyon ni Sia at ang buong sistema ng seguridad. Ang gusali ay puno ng mga professional killer, eskrimador, at martial artist. Lahat sila ay handang lumaban para sa kanilang amo. Samantala, si Sia ay nasa isang silid ng penthouse ni Raghav at sinisikap na manatiling gising. Habang siya ay nakatulog ay pumasok si Raghav sa silid, at pagkatapos ay isinuot sa kanyang leeg ang isang mamahaling regalo. Nagulat si Sia nang siya ay nagising, at natutuwa si Raghav habang pinapanood itong binubugbog ang bodyguard hanggang sa tinamaan siya sa ulo at bumagsak sa kama. Siya ay nawalan ng malay at si Raghav ay labis na nag-aalala. Tinawagan niya si Viju na lingid sa kanyang kaalaman ay nakatutok ang baril ni Ronnie sa kanyang asawa. Ipinaalam sa kanya na si Sia ay isinugod sa ospital. Pagkalipas ng ilang minuto, si Ronnie ay naglalakad sa mga pasilyo habang nagpapanggap bilang isang doktor.
Hindi siya nahirapang hanapin kung aling silid naroon si Sia. Ito ay dahil sa mga tauhan ni Raghav na nakabantay sa isang pinto. Sinabayan niyang pumasok sa silid ang isang nurse. Doon, matapos ang mahabang panahon ay nagkaroon ng madamdaming pagkikita ang magkasintahan. Ngayon ay may extra costume sila para kay Sia. Sa kalaunan ay napansin ni Raghav ang dumaan na peking doktor at nurse. Pinahinto sila at pinaharap. Pagkatapos ay sinabihan silang tanggalin ang kanilang mga maskara dahil hindi pa siya sigurado sa kanyang hinala. Gayunpaman, sa isang hindi inaasahang hakbang, ginamit ni Ronnie si Sia bilang kanyang bihag. Hiniling sa kanila na bitawan ang kanilang mga baril, bago hilahin si Sia papasok sa elevator. Upang abutan sila, ginamit ni Raghav ang isang fire hose at tumalon sa bintana. Ngunit ang tanging nakita niya sa elevator ay ang mga lab coat at maskara. Palabas na ng ospital sina Ronnie at Sia pero naroon ang tauhan ni Raghav na si Yong. Agad silang sumakay sa taxi na tumutulong sa transportasyon ni Ronnie. At agad na nagpaputok ang mga tauhan ni Raghav ngunit aksidenteng nasagasaan ang isa sa kanila. Pero dumating si Raghav at sinabihan silang huminto. Sumapit ang gabi at nakarating na sila ngayon sa pantalan. Naghahanda sila para sa biyaheng karagatan. Bago umalis, ibinigay ni Sia ang mamahaling kwintas sa taxi driver na tumulong sa kanila para makabalik ito sa India at makita muli ang kanyang pamilya. Nang nakarating na sila sa isang ligtas na lugar, oras na para sa heart-to-heart talk. Nilinaw ni Ronnie na binayaran siya para iligtas si Sia. At iyon lang ang dahilan kung bakit siya naririto. Nagsimula sila sa pagtatalo ngunit biglang bumuhos ang ulan. Ibinigay ni Ronnie ang kanyang damit kay Sia at nakita nito ang singsing na suot pa rin ni Ronnie. Sa wakas ay naunawaan niya na totoo ang mga sinasabi ni Ronnie tungkol sa kasinungalingan ng kanyang ama. Kaya't sila ay gumawa ng mga pagbabago, at ganap na handang magsimula ng isang masayang buhay ng magkasama. Nang maglaon, tinambangan sila ng isang pangkat ng mga nakaitim na suit. Binugbog nila si Ronnie hanggang sa dumating si Nayong at Viju na sinundan ng kanilang amo. Sinabi ni Raghav na hindi siya palaging mabangis na halimaw ngunit itinulak siya na maging ganito. Hinawakan niya si Sia sa buhok upang panoorin si Ronnie habang binubugbog ni Viju at Yong. Nang nasa dulo na sila, binaril ni Viju si Ronnie at nahulog sa bangin. Dahil dito ay nanlumo si Sia at nabalisa. Ngayon, si Sia ay ibinalik sa madilim na penthouse. Nakita niyang umuulan at sinabi niya na dapat ay nasa daan na si Ronnie para makipagkita sa kanya. Tinawanan lang siya ni Raghav dahil hindi niya alam na tama si Sia. Si Ronnie ay nakarating mismo sa labas ng gusali. Nilabanan niya ang mga bantay para makapasok. Sa loob, patuloy niyang dinadaig ang mga tauhan ni Raghav na kanyang madaanan.
Nang may pumindot sa alarm ay nakita ang mukha ni Ronnie sa mga security camera. Nagulat ang lahat ngunit si Sia ay tila nabuhayan. Naunawaan ni Raghav na siya ay pinagtaksilan. Sa nakaraan, naawa si Ronnie kaya hinayaang mabuhay si Viju at ang kanyang asawa. Ito ay naging sapat upang maibalik ang pabor kay Ronnie, nang tambangan siya at nagpaputok ng baril na walang bala. Dahil dito ay agad na pinatay ni Raghav ang kanyang kanang kamay. Ilang palapag na lang ang pagitan nila. Ngayon ay ipinadala ni Raghav ang iba pa niyang mga tauhan para pigilan si Ronnie ngunit patuloy lang silang nabibigo. Matapos talunin si Yong, sa wakas ay muling nagkaroon ng sandali ang magkasintahan. Hinarap nila si Raghav at nagawang saktan si Sia sa unang pagkakataon. Siya ay nagreklamo tungkol sa lahat ng mga nagawa nito para kay Sia. Nagawa niyang lasunin ang kanyang sariling ama at yun ang isang bagay na hindi niya dapat binanggit para sa isang tapat na mag-aaral. Ipinahayag ni Ronnie kay Raghav na hindi siya tunay na anak ni Guru Swami pero siya mismo ang maghihiganti para sa kanya. Hindi ito matanggap ni Raghav ngunit nakikita niya ang lahat ng pamilyar na paggalaw na ganap na naisakatuparan. Pagkatapos ay isinabuhay ni Ronnie ang mga pinaka-nakamamatay na teknik na natutunan niya. Sa wakas, tuluyan nang natalo si Raghav. Sa huling eksena, masayang nagsama sina Ronnie at Sia habang pinamumunuan ang Martial Arts Academy. Nawa ay nagustuhan nyo ang palabas. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa mga bago nating upload. Maraming salamat! Shout out kay Luz Viminda Amancia, Jessie Beday from Bukidnon, at ganoon din sa lahat ng mga viewers.